Bakit ka lumiliit simula 30 pataas? Paano labanan ito? Alam mo bang habang tumatanda tayo, unti-unti tayong lumiliit? Hindi lang ito guni-guni. Ito ay base sa siyensya. Ayon sa mga pag-aaral, nagsisimula tayong mawala ng tangkad sa edad na 30 at mas bumibilis ang pagliit sa pagitan ng edad na 60 hanggang 70.
Ang average na tao ay kadalasan nawawalan ng 1 to 3 inches ng height sa buong buhay niya.
Sa mga kalalakihan, pwedeng mawala ng isang pulgada bawat dekada matapos ang edad na 70. Sa mga kababaihan naman, mas mabilis pa, lalo na pagkatapos ng menopause kung saan mas bumababa ang bone density o tibay ng buto. Bakit nangyayari ito? Una, lumiliit ang spinal disc. Ang mga gel na bahagi sa pagitan ng ating mga buto sa spine ay unti-unting nauubos o naiipit. Pangalawa, nauupos ang buto, lalo na sa mga may osteoporosis o mahina ang buto. Pangatlo,
Nawawala ang muscle mass.
Tinatawag itong sarcopenia. Dahil dito, humihina ang posture at napapayuko ang katawan. Pang-apat, masama o laging nakayukong postura. Habang tumatanda, marami sa atin ay parang kuba o hindi tuwid ang likod pag maglakad o pag umupo. At ang huli, flat na ang paa. Oo, pati ang lumalaylay na arko ng paa ay may ambag din. Pero huwag mag-alala dahil may magagawa pa tayo. Ano ang mga ito? Una, weight training. Ang pagbubuhat ng weights, kahit dumbbells lang sa bahay, ay nakakatulong para mapanatili ang lakas ng kalamnan at buto. May mga pag-aaral na nagpapakita na kahit matatandang may obesity ay nababawasan ang height loss kung saan sila ay nag-iihersisyo gamit ang resistance training. Pangalawa, vitamin D at calcium. Hindi ito biro. Kung kulang ka sa vitamin D o calcium, mas mabilis mong mauubos ang bone mass mo. Uminom ng supplements kung kinakailangan, lalo na kung hindi ka madalas bumibilad sa araw. Pangatlo, ayusin ang postura o good posture.
Simple lang pero malaki ang epekto. Gumawa ng stretching at posture exercises araw-araw. Subukang tumayo ng tuwid at huwag hayaang palaging nakayuko, lalo na sa cellphone. At ang panghuli, iwasan ang paninigarilyo at sobrang alak. Pareho silang nagpapahina ng buto at nagpapabilis ng pagtanda ng katawan. Hindi lang tangkad ang pinag-uusapan dito, kundi pati sa kalusugan. Dahil ayon sa pag-aaral, ang height loss ay hindi lang tungkol sa tindig. Ito ay indicator ng frailty o pagkarupok ng katawan. Mas maraming height loss, mas mataas ang risk ng pagkabali ng buto, pagbagsak, at maging sakit sa puso. Kung ayaw mong lumiit, gumalaw-galaw ka naman. Walang masama sa pagtanda, pero hindi ibig sabihin ay pababayaan na lang ang katawan. Hindi mo maiiwasan ang aging, pero pwede mong bawasan ang epekto nito. Kung gusto mong manatiling matangkad, matuwid, at malakas kahit may edad na, magbuhat, mag-vitamin D, at laging tuwid ang likod habang maaga pa.
Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.